Matapos ngang mainit ang sagutan ni na Vice President Sara Duterte at Senator Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado kaugnay ng pambansang pondo na nakalaan para sa tanggapan ng pangalawang Pangulo, inilarawan naman ni Vice President Sara ang kanyang sarili bilang very cordial at magiliw. Hindi rin daw siya plastic na tao. Sa pagbusisi ng panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon, nagkapersonalan sina Duterte at Hontiveros matapos na masilip ng uh, mambabatas ang mga paglalagakan ng pondo ng tanggapan ng Vice Presidente. Pagkatapos ng mainit na sagutan ng naturang dalawang opisyal, sinubukan naman ni Senator Alan Peter Cayetano na pagaanin ang tensyon sa loob ng uh, committee room at sinabing nais niyang magkaroon ng isang cordial exchange. Kinatigan din ni Senator Hontiveros na kinakailangan niya na maging magiliw ang uh, kanilang resource person at uh, maging man sila dyan sa Senado. Depensa naman ng Vice Presidente ay uh, nagsasalita lang siya, sumasagot lang siya sa mga katanungan. Narito ang bahagi ng naturang pagdinig.
At uh, although as a senator, naintindihan ko si Senator Risa na siyempre mas gusto kong cordial yung sagutan. But we also have to take into context that this is both legislative and political. And there are attacks against the Vice President regardless saan nanggagaling. So a little bit of latitude dahil we want uh, kakampi man o kalaban to feel welcome. But I agree with Senator Risa naman na, you know, it, uh, how do we make it more cordial, no? So, Madam Vice President, may I ask just one question? Actually, two eh. One, nag-lunch na po ba kayo? And, uh,
<clears throat> Yes, uh, Senator Cayetano, uh, nag-lunch na po ako. And um, I'm very cordial when it comes to uh, international diplomatic relations.
<laughs> yes, ma'am.
Gusto niyo i-discuss natin yung West Philippine Sea, but um, hindi kasi ako plastic na tao.
No, yes. No.
Bahagi yan mga kabombo ng uh, mga sagot itong si Vice President uh, Sara Duterte sa pagtugon uh, doon sa mga katanungan ng ilang senador, at sa pagkakataong ito ang nagtatanong sa kanya ay si Senator Alan Peter Cayetano. Gayunman, agad na na-refer sa plenaryo ng Senado ang twenty twenty-five proposed national budget ng Office of the Vice President. Kaya naman nagpasalamat din ang Vice Presidente, pero may pasaring pa rin. Narito ang kanyang naging pahayag.
Uh, we would like to thank all the honorable members of the Senate for your uh, for doing your work here in uh, the Senate of the Philippines, except, joke lang, ma'am. Magandang hapon.
V P talaga. Um,
Consistent, Madam Chair.
Una nga rito mga kabombo, sa mainit na sagutan ng dalawa, isang sa naging paksa ay yung libro na inilabas ng Vice Presidente. Kaugnay niyan, ating balikan ang ilan sa mainit na balitaktakan ng dalawang opisyal dyan pa rin sa Senado.
Ah, pwede po bang sabihin ni V P sa atin more tungkol sa contents ng librong ito na bibilihin ng gobyerno for distribution? Ah, ilang libro ang bibilihin at i-distribute, Madam Chair?
Okay. Yes. Um, Madam Chair, let me make a rebuttal and an, another example of politicizing the budget of the government. Ito pong sinabi ni Senator Risa Hontiveros na at the proper time she'll make a motion to lodge the budget, the requested budget of the O V P to the other agencies. Let me just quote Senator Risa during the Akbayan Congress. Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan para mansa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While V P Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. So that is an example of politicizing the budget of the government.
Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ilan lamang sa mainit na balitaktakan dyan sa Senado kaugnay ng pagtalakay sa pambansang pondo na nakalaan sa opisina ng Vice Presidente.